Dahil wala tayong itlog, so eto na lang yung ating kaining itlog. Sarap. Hi, good morning mga kasawi. So ngayon ang inyong lingkod ay bagong gising lang at tayo ay magbe-breakfast bago mag-work. At syempre, eto na po yung aking, ayan, pagkain, dalawang itlog na nilaga at with saging. So, ayan mga kasawi, kung mapapansin nyo, eto lang yung ating kakainin dahil nga nagda-diet tayo. <laughs> So, diet, dietan kapag walang pagkain. Pero it's just totoo yun mga kasawi. Nagda-diet tayo for today. So, kaya eto lang muna. Dapat kanina gusto ko mag-jogging. So, sa mga gusto mag-jogging yan, pwede kayo sumama sa akin. At alam ko maraming gustong sumama sa inyo. <laughs> So, syempre mga kasawi, eto. Kung mapapansin nyo, yung dapat sa kada araw, kailangan nakaka-3 egg tayo. Pero dapat yung white lang yung kinakain natin. I-demo ko sa inyo. Tapos yung yellow, pwede tayong kumain ng isang yellow lang dapat sa isang araw. Tapos yung white is kung nagda-diet ka, eto lang dapat yung kainin mo. Tapos yung dilaw is side aside na natin. Set aside na natin yun. Kasi nga mas matindi yung ano niya. So, eto mga kasawi, maganda yung protein din nito. Siya, at the same time, meron din siya makuha na carbohydrates. Pero, so eto kapag ka nagda-diet ka nga. Yun. Yung iba, diba? Sa umaga, saging lang. Tapos tubig lang. Kung kaya nyo talaga ganun, pwedeng pwede yun. Kasi mas mabilis yung pagbabawas ng timbang kapag ganyan kain nyo. Tapos, for example, sa tanghalian naman, pwede kayong nilagang manok. Tapos, yung breast part lang dapat ah. Nilagang manok lang yun na dapat wala talagang kahalo-halo yun. Kung kaya nyong kumain ng ganon. Tapos, tubig. Kasi ako ngayon dati, sa isang araw kasi nakaka 3 times ako na mag-coffee. Pero dahil inalis ko na nga siya, nagbabawas ako ng sugar dahil nga mas addict ako sa kape. So, matakaw talaga ako minsan nga umaga, tapos sa tanghalian, may hapunan pa yung may gabi pa. So, sinong relate yun sa mga ganun na matakaw sa coffee talaga? So, ganun yung gawain ko mga kasawi. Tapos, grabe pa ako kumain ng pagkain talaga. Kung ano yung ulam namin, grabe yung kain ko, nakaka-double ako or tatlong dagdag. Pero sa ngayon kasi dahil nagbabawas nga ako ng timbang, so pinipilit ko, ayan, tinatry ko talaga sa sarili ko na i-disiplina yung sarili ko na hindi talaga kumain para magbawas ako ng timbang. Kasi nasa sayo din kasi yan. Kung talagang gusto mong mamayat, gusto mong magbaba ng timbang, nasa sayo pa rin yung disiplina na kailangan iwasan ng maraming pagkain. Although na nakakatakam, Nakakagutom, totoo yun. Kaya kapag once na nagugutom ako, yung ginagawa ko, uminom ako ng uminom ng mauminom ng tubig para feeling ko busog na busog ako kahit na hindi naman talaga. Kumbaga, pinipeke ko na lang yun para sabihin ko na lang sa sarili ko na enough na yun. Kasi yung tubig naman, di ba, pag umiinom tayo, mabilis tayong mabusog kapag ka marami tayong tubig na iniinom. Ayan. Kaya sa mga gusto naman na mag-diet talaga or gustong magpapayat na kahit walang exercise, without gym or anything na exercise na gusto ninyo, so pagkain lang talaga, ililisin lang yung pagkain para the same time makakapagbawas kayo ng timbang. So yun yung pinaka the best na gawin natin para mas mabilis tayong mamayat. Pero kung gusto nyo naman na talagang healthy, syempre samahan nyo ng diet, samahan nyo din ng tawag na ito, pagja-jogging or pagja-gym. Pero dapat limit lang yung pagkain kasi anhin mo yung nag-gym ka tapos panay naman yung kain mo, useless pa rin yun. Kailangan samahan mo ng gym, samahan mo ng pagda-diet para kapag ka tuloy-tuloy yun, 2 months, 3 months, makikita nyo na yung ano nyo, kahit hindi naman ganun kaagad pagbabawas. Pero kahit paano nakikita nyo na nag-lose talaga kayo ng weight. Yun yung kagandahan nun kapag kasamahan nyo ng disiplina yung inyong pagda-diet talaga. So, yun lang yun mga kasawi. Sana nakatulong sa inyo, sa mga gusto pong mag-diet dyan at mataba na, samahan nyo ako para paras tayong pumayat. Ayan, samahan nyo ako sa journey nyo. Sana, hopefully, ayun, December, bumagsak na yung timbang ko para kahit paano hindi na ako nakakaya na magsuot ng mga nakadress na fitted na kagaya dati na kaya kong magsuot. So, yan lang mga kasawi. Kain tayo ng itlog dahil wala tayong itlog. So, eto na lang yung ating kaining itlog. Sarap. Ang sarap. Ang sarap talaga ng dilaw na itlog. Manamnam, malinamnam. Ayan. I love it.